Huwag kang ang ambisyoso. Sa tingin mo ba, uunlad ka sa ginagawa mong yan? Wala ka ng pag-asa, boy. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka nang mangarap na makakapagtapos ka. Kung gusto mong makatapos, hukayin mo yung magulang mo. Sila ang pagtrabahuhin mo.
Ano na naman ba yan? Nandito na naman yung patay gutom na yan. Ano, aasa ka na naman sa mami ko? Eh yung huli mong hiniram, ipambibili ko sana ng iPhone fifteen yun.
Tita Isa? Tita Isa?
Ano ang ginagawa mo dito? Storbo ka, may kinakausap akong mga businessman.
Tita?
Ah, anong kailangan mo?
Tita, nakakahiya man pero balak ko po sana manghiram ng pera eh.
Dapat lang na mahiya ka.
Last time na po kasi namin. Balak ko po sana mag-enroll. Gusto ko po talaga makapagtapos eh. Para po umasenso po kami ng kapatid ko. Para po maganda kinabukasan namin.
Wala akong pakialam kung last sem mo na. Nasa tamang edad ka na. Sana nag-working student ka para hindi ka na lang umaasa lagi sa akin. Eh, lagi na lang dito yung takbo mo. Yung balanse mo nga sa akin nung nakaraang sem mo. Hanggang ngayon hindi mo pa naibabalik. Tapos ngayon ano, andito ka na naman. Magpapaawa ka na naman. Yung mga magulang mo nga, namatay na mahirap. Ewan ko ba dyan sa kuya kung bakit pinatulan niyang nanay mong hampas lupa. Kaya tuloy yan. Pati siya, nadamay. Ayun, inuuod na ngayon.
Huwag naman po kayo magsalita po ng ganan. Nagpapakasakali lang naman po ako sa inyo kung may mahihiram po ako.
Huwag kang ang ambisyoso. Sa tingin mo ba, uunlad ka sa ginagawa mong yan? Wala ka ng pag-asa, boy. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka nang mangarap na makakapagtapos ka. Kung gusto mong makatapos, hukayin mo yung magulang mo. Sila ang pagtrabahuhin mo.
Ano na naman ba yan? Nandito na naman yung patay gutom na yan. Ano, aasa ka na naman sa mami ko? Eh yung huli mong hiniram, ipambibili ko sana ng iPhone fifteen yun. Kaso, nahiram mo na.
Kausapin mo nga anak yung pinsan mong yan. Nakakairita. Masyadong abala. Utang na utang.
Pwede ba? Tigil-tigilan niyo yung pag-asa sa pamilya namin ha. Wala na kayong makukuha sa amin. Hindi namin kayo responsibilidad. Tsaka tigil-tigilan niyo yung pagkakalat sa school na magkamag-anak tayo ha. Wala kaming kamag-anak na hampas lupa. Alis! Umalis ka na! Sinasayang mo oras namin.
Kuya! Kuya, pinairam ka po ba ni tita? Makakapag-enroll ka na ba?
Hindi eh. Ang dami daw po kasi nating utang.
Paano ba yan, kuya? Eh, graduating ka pa naman.
Kaya niya eh. Pero magtatrabaho pa naman ako sa gabi. Pag awas ko, edi ayun na lang. Para makapasok pa ako.
Basta kuya, huwag mong damdamin yung sinasabi nila. Gawin mong motivation yung mga sinabi nila para matupad mo yung pangarap natin.
Oo, salamat. Ay, siya nga pala. Sabi ni El na huwag mong babanggitin yung kamag-anak daw natin siya. Kasi nakakahiya daw na meron siyang kamag-anak na katulad natin, mahirap. Pero huwag kang mag-alala, magsisikap ako para dumating yung araw, wala nang magmamaliit sa atin. Wala namang imposible kapag may pangarap at lalo pinagsisumikapan mo. Tara!
O ano, Crisel? Kakagaling ko lang sa bangko, hanggang ngayon nandito ka pa din. Alam mo ba mareremata na yung bahay natin? Sayang naman ang tinapos mo kung hindi mo gagamitin at magtatrabaho. Ano, tatambay ka lang dito? Hindi ako nag-aksaya ng pera, pampaaral sa'yo, para lang tumambay ka dito. Magbanat ka nga ng buto. Nasaan na yung project na pinagmamalaki mo?
Ma, ito na nga oh. Kaya nga nagbihis ako, di ba? Kasi pupuntahan ko na yung project na sinasabi ko. Nag-aasikaso na nga eh. Dami pang sinasabi.
Bilisan mo na!
Oo na, ma.
Tagal-tagal mo.
Ito na nga.
Kanina pa.
Ma'am,
Oh, hi. Sino ka nga pala?
ah, ako po ay isa sa mga nakipag-bid last year po tungkol sa project na ito. But unfortunately, ah, hindi po sa akin napunta yung project. Narinig ko po na magpapagawa ng bagong apartment yung may-ari nito. And since hindi naman po napunta sa akin ang project na to, pwede po bang hayaan nyo na ako na lang po ang mag-design ng mga ipapagawang apartment?
Ah, oo, may ipagagawa nga si boss ng mga apartment niya. Kaso hindi kasi ako makakapag-decide nun eh. Siya na lang yung kausapin mo pagdating. Maya-maya narito na yun.
Ma'am, sige na. Sa akin nyo na po ibigay yung, yung mga apartment pong ipapagawa. Kailangan ko lang din pong patunayan ang sarili ko sa mami ko.
Ah, iyan. Tama-tama. Andyan na si boss. Siya na lang yung kausapin mo.
John Ray? Ikaw ang may-ari ng project na to?
Opo, siya yung may-ari.
Pa- paano nangyari yun? Pa- paano ikaw eh? Hampas lupa ka, di ba? Mahirap ka lang.
Excuse me, sir. Alis na po muna ako.
Sige, thank you.
Pa- paano mo nagawa to? Di ba mahirap lang kayo tas nangungutang lang kayo sa amin ni Mami ng pera?
Nagsumikap ako para maabot to. Ginawa ko motivation yung mga sinabi niyo sa akin. Na kahit minamaliit niyo ako, ito, narating ko to.
Nagsumikap? Sa hirap mong yon, nakapagsumikap ka? Siguro may iba kang, may iba kang paraan na ginawa, no?
Wala, nag-aaral ako na nag-aral. Pati hanggang ngayon ba, ganun pa rin yung tingin mo sa amin? Yung mga katulad ko ba, eh, walang karapatang umasenso?
Hindi naman sa ganun, John Ray. Nagulat lang talaga ako na ikaw pala ang may-ari. Tsaka, since magpinsan naman tayo, baka naman pwedeng sa akin mo na lang ibigay yung ah, pagdidesign ng mga apartment na ipapagawa mo. Parang di naman ka mag-anak ko.
May nakausap na kasi ako eh, na magdi-design ng for mga project ko.
John Ray, naka, nakahingi ka naman ng tulong sa amin dati, di ba? Nangungutang ka pa sa mami ko para lang sa pang-aral mo. Tsaka, kung wala lang, kung wala rin naman kami, at tsaka ay yung pera ng mami ko, hindi ka rin naman makakapag-aral nun. Parang others naman to, ibigay mo na sa akin yung project.
Hindi ko nakakalimutan yung mga tinulong niyo sa akin dati. Pero hindi ko rin nakakalimutan kung paano niyo kami tinrato. Kamag-anak niyo kami tapos ginanon niyo kami. Pasensya na talaga ha. May nakausap na kasi talaga ako eh. Thank you ulit.
John Ray! Ma!
Business.
Ma!
O ano naman, taranta ka na naman diyan.
Ma, alam mo ba yung malaking project na sinasabi ko sa'yo? Si John Ray pala may-ari nun.
Sino John Ray?
Si John Ray, yung pinsan ko, pamangkin mo. Yung minaliit-maliit mo.
Nagloloko ka ba? Eh di ba, wala namang pera yun. Hampas lupa lang yun. Paano na, paano mangyayari yung sinasabi mo?
Ayun nga, ma, hindi ko nga alam. Eh, ang sabi niya sa akin, nagsikap lang daw siya. Nag-aral lang nag-aral hanggang nakuha niya daw yun. Ikaw kasi, minaliit-maliit mo dati. Eh di sana nakuha ko yung project na yun. Kung hindi mo sana pinagdamutan dati, eh di sana may ginagawa na ako ngayon, may trabaho na ako ngayon.
Bakit ako sisisihin mo? Eh di ba, isa ka rin naman sa kung ano-ano sinabi dun sa patay gutom na yun.
Pero ikaw na una, ma. Ginaya lang kita, no? Like mother, like daughter.